Guys, ito na pala yung binili kong ano, action camera four. Ayan mga ka-explore. Yung binili natin na D J I Action four. Mga, mga ka-explore. Ito yung battery niya. Ito yung battery niya. Bali tatlong battery po ito. Charger battery. Yan. Sa dalawa. Yung isa nandito na yung isa. Bali tatlong battery po yan. Yung mga ka-explore, D J I. Ito mga ka-explore, may case na ito, nilagyan ko ito. Ayan, ito yung on. Ayan mga ka-explore. Dual screen. Mga ka-explore, dual screen to. Ito magnetic ito mga ka-explore. Ayan o. Magnetic po ito. Kadikit. Ito magnetic ito. Mga ka-explore. Ito yung ating bagong ano, mabigat. Ito po yung luma naman na ginagamit natin mga ka-explore. Ito. Yung luma, ano, yung mumurahin lang ito na camera. Naiwan ko, dumi pa. Ito siya mga ka-explore. D J. Ito yung box niya mga ka-explore. Yan oh. Yung stick niya nandito yan. Mahaba ang stick nito. Ito yung stick niya mga ka-explore. Mahaba ito. Ma-, abot ng isang dipa. Na-unbox ko na ito mga ka-explore. Kaya itong binili ko dahil para magamit pang waterproof.